Okay. Dito po, sir. Dito. Dito po. Ah, mukhang maganda dito, sir, ah. Ah.
Thank you.
Opo.
Magkano?
Po.
Magkano?
Ay, wag na po, sir.
Hindi po pwedeng huwag.
Ah?
Ano ka ba?
Wag na po. Basta kasi, sir, pag senior, di ko talaga pinapabayad.
Pag senior, walang bayad?
Opo.
Hindi nga, walang.
Opo, di na po. Okay na po yan, sir.
Ngayon ako nakarinig ng ganun. Ang kasi di nagpapabayad ng senior.
Opo, ganun po talaga, sir. Okay na po yan, sir. Wag na po, okay na po.
Ha?
Okay na po, okay na po.
Sigurado ka?
Opo, sigurado po ako.
Nakakahiya naman.
Hindi, okay po.
Hindi ako yung tao dapat may, may pera ako pang...
<laughs> Hindi, sige sir. Basta pag senior po, hindi po talaga ako nagpapabayad.
Ngayon lang nakarinig na ganun ha.
Opo. Nagkakape po ba kayo, sir?
O kape, oo. Bakit?
Yun, saktong-sakto, sir.
Ako sa kape kasi.
Ah.
Basta-basta nagkakape nung ano.
Eto, sir, may bibigay ako sa iyo. Herbal na kape, sir. Ayan o. Xanthone Gold Coffee Mix. Herbal yan, sir. Glutathione and collagen, nakakaputi.
May collagen at saka tayong kape.
Oo. Opo. Herbal, sir. Healthy sa katawan natin.
Maganda to.
Opo. Ano yan? Ah, gawa sa mangosteen, malunggay, tsaka ampalaya. Kaya sobrang healthy sa katawan.
Magkano to?
Hindi, sir. Sa inyo na rin yan. Oh, bigay ko na rin po sa inyo.
Libre pa masahe, libre pa yung kape.
Opo, sir. Wala po yun. <laughs> Okay ba?
Kumain ka na ba?
Po.
Kumain ka na?
Oh, kumain na po ako, sir. Kanina pa po, tanghali.
Tanghali. <laughs> Ano ka ba?
Po.
Dinner na, gabi na. Halika.
Ay, hindi po, sige.
Tayo, ako, sagot ko. Halika.
Hindi, okay na po, sir.
Na.
Hindi po, sir. Okay na po.
Libre kape, libre pa masahe.
Hindi, okay na po, sir.
Hindi.
Ah, lagi po kayo dyan, sir.
Oh.
Over the top.
Over the Top Restaurant M T T V.
Hmm. Mukhang mahal dyan, sir, ah.
Mahal tingnan kasi class.
Opo, maganda nga, sir, eh.
Pero affordable to. Hindi to ganun kamahal. Affordable.
Hmm.
Afford mo rin to.
Hindi, sige, sir. Okay na po.
Hindi.
Next time na lang, sir. Next time.
Ayaw mo talaga.
Opo, sir, eh. Busog pa ako, sir.
Kung mapapasyal ka dito, gusto mo ilabas ang misis mo, ang anak mo,
Ah, dyan po.
pasyal ka dito. Ano mo kung sino yung manager, tapos sabi mo gusto mo kausap.
Yun.
Pag lumapit yung manager, pakilala ka, sabi mo, ako po yung kaibigan ni D O M.
Ah. Ah, o, sige po, sir. Salamat po.
Sabi pa ni D O M, eh, bibigyan niya raw ako discount. Huwag kang may humingi na discount. Basta banggitin mo ako, automatic yun.
Oh, sige po, sir. Maraming salamat po, sir, ah. Ano po pangalan niyo, sir?
D O M.
D M, opo. Ako po si Luis, sir. Numinya, Xanthone Gold Coffee Mix.
Galing ah.
Maganda, sir, sa katawan, healthy.
Lahat ba ng angkas nagaganito?
Ay, hindi. Ako lang po, sir.
Kaya nga nagtaka ako eh, nag-aangkas ako madalas, pero ibang klase.
Opo. <laughs> Ah, sige po, sir. Opo, thank you din po.
Huwag ka may pumasyal dito.
Opo, opo. Ingat po, ingat.
Okay.
Ayos. Meron tayong discount kay sir pagka kumain tayo dyan sa Over the Top. Solid si sir. Okay. Waiting ulit tayo ng panibagong booking. Let's go.